Kayo ay nasa lihim na kamara dito sa aking tore sa Lireo. <laughs> Walang kamuang-muang si Mitena sa kamara kong ito. Hindi lingid sa inyong kaalaman na walang habas pa na pinagpapapatay ni Mitena ang kanyang mga kawal na tila mga uod na walang halaga ang buhay. Sino makakapagsabi na hindi magagawa ni Mitena ang kawalanghiyang ito sa inyo? O sa atin? Itinuturing natin siyang reyna. Ngunit anong kapalit? Sumasang-ayon ba kayo na hindi dapat tayo nagpapasakop sa isang nilalang tulad ni Mitena?
No.
Hindi ba dapat ang Mineave ang namumuno sa kapwa Mineave?
No.
Kaya nandito kami ni Edno sa inyong harapan. Dahil tulad ng dati, handa namin pamunuan ang sarili nating lahi. Ang lahing Mineave.
Katanungan, nakalatag na ba ang mga unang hakbang upang si Mitena ay ating magapi?
Ang unang hakbang ay kailangan maging maingat tayo sa paghigop ng mga kapanalig. Sapagkat may mga kalahi tayo sadyang buo na ang katapatan kay Mitena.
Ngunit meron tayong isang kalahi na hinog na hinog ang galit kay Kera.
Sino?
Uh, Amihan?
Kailangan ko ang inyong tulong, Nunong Adamian.
Uh, uh,
Hindi ako naparito upang manggulo.
ikaw ang anak ng isa sa mga punong kawal ni Reyna Mitena?
Ang ngalan ko ay Deia, anak ni Olgana.
Ano ang aking maipaglilingkod sa iyo, Deia?
Nais kong makiusap. Ipinagyelo ng Kera ang karagatan na tumatagos sa mundo ng mga tao, kung saan naroon ang aking ina. Batid kong may kaalaman kayo sa Salamangka. Nais kong dalhin niyo ako sa aking ina.
Agape Ave, Deia. Subalit, hindi kita matutulungan sa bagay na yan.
Bakit nga ba naisip ko pang pumunta rito? Kung sa bagay, bakit nga naman tutulungan ng isang Adamyan ang isang kaaway na ni Ave?
Hindi ang pagkakasalungat ng ating lahi ang dahilan, Deia. Wala sa akin ang aking balintataw na nagagamit ko sa salamangka. Ah, eh, ang mabuti pa'y lumisa ka na dahil maaari kang mapagbintangan ng pagtataksil sa pakikisalamuha mo sa amin.
Nauunawaan ko. At patawarin mo ako sa maaaring kagaspangan ng ibang winika ko sa iyo. Avisala, Eshma.
Hindi man siya nasilayan ng aking mga mata, ay naramdaman kong busilak ang kanyang puso. Hindi ko lubos maipaliwanag, subalit naaalala ko sa kanya si Amihan. <sighs> Kinukutuban ako kay Deia. Isang magandang kutob. <sighs>
Saan ka nagtungo, Deia?
Kailangan ko bang ipabatid sa iyo ang aking bawat kilos? Sa Adamya, Oblar. Kinailangan kong magsuri bilang kahalili ng aking ada.
Ang pagsusuri bang ito ay may kinalaman sa paghingi mo ng tulong sa nunong Adamyan?
Hindi ko naiibigan na ako'y iyong pinatitiktikan.
Hindi mo na kailangan mangamba. Dahil ang bisa ng aking utos ay titikom ang bibig ng mga nakakita at nakabantay sa iyo sa Adamya.
Ako man, walang babanggitin kay Mitena.
Mitena? Mitena? Nasaan ang iyong tawag paggalang sa iyong kera? Anong masamang inumin ang tila nagpatala sa iyong dila?
Eh, hindi mo ba nakikita, Deia, na ang dapat mong sinasanggunian ay hindi si Imaw? Hindi ang kung sino man kundi ako. Ako na iyong kapamini Ave.